3 years later. "Liam, come back here!" Malakas na tawag ni Chloe sa kanyang anak na nananakbo sa kanilang garden.
Hayaan mo lang siya maglaro na maglaro hanggang sa mapagod. Mamaya kusa rin yan lalapit sa'yo.
Sabi ni Lance habang abalang nagtatype sa kanyang laptop. "Mataas na ang araw, tingnan mo oh. Tapos gusto mo hayaan ko lang?" Naiinis na sabi ni Chloe sa asawa. Maya-maya lang ay isinara na ni Lance ang kanyang laptop at lumapit sa kinatatayuan ni Chloe habang nakatanaw sa anak nilang si Liam na nagtatatakbo sa katirikan ng araw.
Ang init ata ng ulo ng asawa ko ngayon ah.
Puna ni Lance, sabay ipinulupot niya ang mga braso niya sa bewang ni Chloe. "Manang-mana ang anak mo sa'yo, Lance. He's only 3 years old pero napakatuso niya na. Minsan pa nga akala ko matanda na ang kausap ko." Naiiling na sabi ni Chloe.
Gusto mo ba mag-hire na tayo ng nanny for him? Sabihin mo lang at may kakilala ako. Para naman nakakapag-relax ka rin.
Alok ni Lance sa kanyang asawa. Ilang saglit na napaisip si Chloe sa suhestyon ni Lance. May 5 taon na rin siyang nasa bahay lang simula nang ikasal sila ni Lance. Gusto niya nang bumalik ulit sa trabaho. Ang kaso, iniisip niya naman si Liam. Hindi sila kumuha ng tagapag-alaga noong baby pa lamang ito dahil gusto niya talagang matutukan ito ng mabuti. Pero bigla niyang naisip na pwede na sigurong ipaalaga si Liam sa taong kakilala nila kapag nasa trabaho na silang mag-asawa. "May gusto sana akong ipaalam sa'yo, love." Malambing na sabi ni Chloe, sabay umikot siya paharap kay Lance.
Ano yon?
May pagtatakang tanong ni Lance. "Gusto ko nang bumalik sa pagtatrabaho. Papayagan mo ba ako?" Sabi ni Chloe na bahagyang ikinagulat ni Lance at biglang naging seryoso ang mukha nito.
Bakit? Nakukulangan ka pa ba sa buhay na ibinibigay ko sa inyo ni Liam?
Pakiramdam ni Chloe ay nagpanting ang tenga niya sa naging sagot ni Lance sa kanya. "Lance, this is not about the money. Alam kong isang pitik mo lang ay kayang-kaya mong ibigay sa amin ni Liam ang lahat ng bagay sa mundong to. Pero gusto ko pang ipagpatuloy ang naudlot kong passion." Giit ni Chloe.
Passion? Ang lumipad kasama ng mga lalaking piloto? Napag-usapan na natin to noon pa na ayoko nang magtrabaho ka dahil ayokong mawalan ka ng oras sa amin.
Bulyaw ni Lance na ikinapitlag ni Chloe. Isa siyang dating flight attendant sa Philippine Airlines bago pa sila magkakilala ni Lance sa isang birthday party ng kanilang kaibigan. "You don't understand, Lance." Naiiling na sabi ni Chloe sa kanyang asawa at hindi makapaniwalang tiningnan siya ni Lance.
Ako pa ngayon ang hindi makaintindi. May asawa at anak ka na, passion pa rin. Maliit pa si Liam. Kailangan niya pa ng buo mong atensyon. Pwede namang ipagpaliban mo muna yan.
Galit na sabi ni Lance. I know, kaya nga kita tinanong kung papayag ka ba. Pero nagalit ka kaagad. Kung ano-ano na kaagad ang pinagsasabi mo sa akin. Galit na ding sagot ni Chloe, sabay padabog niyang tinalikuran si Lance at umakyat sa hagdanan patungo sa kanilang silid. Napahilamos na lang si Lance gamit ang dalawa niyang palad. Hindi niya sinasadyang pagsalitaan ang asawa niya ng masasakit na salita. Nadala lang siya ng kanyang emosyon. Ayaw niyang bumalik si Chloe sa pagiging flight attendant dahil natatakot siya na mahati ang atensyon nito sa trabaho at pamilya. Ang isa pang kinababahala niya ay baka may ibang lalaki ang magka-interes sa kanyang asawa at yun ang iniiwasan niyang mangyari, kaya mas gusto niyang nasa bahay na lang ito. At least panatag ang loob niya. Narinig niyang tumawag ng daddy ang kanyang anak. Nang makalapit ito sa kanya, sabay yumakap sa kanang binti niya. Kaagad niyang ikinalong ang anak na si Liam, sabay hinalikan ito sa noo at mahigpit niyang niyakap ang maliit nitong figura. Tinatanong nito kung malungkot ba siya sa malambing at maliit niyang boses.
No, I'm not sad. You and Mommy makes my life happier every day.
Malambing na sagot ni Lance sa anak na ikinahagikhik nito. "Where is Mommy?" Tanong ni Liam habang nililibot niya ang mata sa paligid at hinahanap ang inang si Chloe.
She's sleeping because she's tired. Let her rest for a while and don't disturb Mommy so we can play together.
Pagdadahilan ni Lance sa anak. Alam niyang umiiyak si Chloe sa mga oras na to at ayaw niyang makita ng anak nila na ganoon ang mommy niya dahil siguradong malulungkot si Liam. Sumang-ayon naman ang anak habang nagtatatalon sa bisig ni Lance.
Do you want to eat first, young man?
Tanong ni Lance sa anak, sabay tap sa maliit nitong ilong. Sumang-ayon muli si Liam sa kanyang daddy, sabay tap niya rin sa kanyang maliit na tummy. Naglakad na sila patungo sana sa kusina nang mamataan niya si Chloe na pababa ng hagdanan. Namumugto ang mga mata at halatang halata na kagagaling lang niya sa pag-iyak. Ayaw sanang bumaba ni Chloe dahil masama ang loob niya kay Lance. Ang kaso'y naaalala niya ang anak niyang naglalaro sa labas ng garden. Tinawag ni Liam ang kanyang mommy nang makita niya rin si Chloe na papalapit sa kinaroroonan nila. "Baby, ano, tapos ka na ba mag-play? Sobrang pawis naman ng baby ko. But still mabango pa rin." Magiliw na bungad ni Chloe kay Liam. Sabay kinuha niya ito mula kay Lance. Hindi pinansin ni Chloe ang asawa. At tanging si Liam lang ang kinakausap nito. Kahit maski tingin ay hindi niya tinatapunan si Lance dahil masama pa rin ang loob niya rito.
Sinabi ni Liam na kakain daw muna sila at sabi ng daddy nito bago makipag-play ulit sa daddy nito. "Alright then, let me cook something for you," sabi ni Chloe habang hinahalik-halikan sa pisngi ang anak. Naitanong din ng batang si Liam kung ano ang nangyari sa kanyang mata at kung may kumagat daw ba dito. Inosente itong nagtanong na ikinatawa lang ni Chloe. "No one bites it. I just rub my eyes because it was itchy until it becomes reddened." Pagbubulaan ni Chloe. Tahimik lang si Lance habang pinapanood niya ang kanyang mag-ina. Mamaya na lang niya kakausapin si Chloe kapag sila na lang dalawa. Hindi siya sanay na galit ito sa kanya at ayaw niyang tumatagal ang kanilang away at tampuhan. Naglakad na sila patungo sa kusina at iniupo ni Chloe si Liam sa kanyang toddler high chair at nag-umpisa na siyang maghanda ng lulutuin para sa kanyang anak. "Liam, do you want mommy to bake cookies for you?" Magiliw na tanong ni Chloe sa anak. Sumang-ayon ang batang si Liam dahil gustong-gusto nito ang cookies. Makulit itong sumagot na may kasama pang pagpalakpak. "Ikaw, anong gusto mo?" Tabang na tanong ni Chloe kay Lance nang balingan niya ito at tahimik lang na nakatingin sa kanya. Kahit nagalit siya, hindi niya naman kayang tiisin si Lance na tahimik na nakatayo sa gilid. "You," tipid na sagot ni Lance na ikinataas ng kilay ni Chloe. Sabay pinanlakihan niya ito ng mata. Sumenyas si Chloe kay Lance na kasama nila ngayon ang anak nila at baka magtanong pa si Liam kung anong ibig sabihin ng kanyang daddy. Lihim na napangiti si Lance dahil alam niya namang hindi siya kayang tiisin ng kanyang asawa. Ilang sunod na pagtikhim ang ginawa niya bago siya muling magsalita.
"Gusto ko rin ng cookie mo, love."
Nakangising sabi ni Lance sa asawa na biglang ikinasamid ni Chloe at sunod-sunod na napaubo. Isinigaw ni Liam na uminom daw ng tubig si Chloe nang makita niyang umuubo ang kanyang mommy. "No, mommy is okay. Don't worry," sagot ni Chloe sa maalalahanin niyang anak at mabuti bumalik na ito sa paglalaro ng hawak niyang toys. Pasimpleng sinamaan ng tingin ni Chloe si Lance na halatang pinipigilan nito ang pagtawa kaya mas lalo lang siyang nainis dito. Hindi na niya pinansin si Lance at ipinagpatuloy niya na lang ang ginagawang pagbe-bake. "Love," tawag ni Lance kay Chloe. "Lance, mamaya na," tipid na sagot ni Chloe habang abala sa paghahalo ng ingredients. Alam niyang gusto siya nitong kausapin tungkol sa nangyaring pagtatalo nila kanina. Pero hindi ito ang oras para pag-usapan ang bagay na yon dahil kasama pa nila si Liam. Ngunit napahinto siya nang maalala niya tungkol sa pagkuha nito ng nanny. Pwede siguro na kahit nasa bahay siya may tumitingin sa anak nila kapag may ginagawa siya, lalo na ngayon na mas lalo itong naglililikot dahil mahilig na siyang mag-explore.
About the nanny thing. Payag na ako, kumuha tayo. Bigla ang sabi ni Chloe na ikinatigil ni Lance. Bakas sa mukha ni Lance na tila naguguluhan siya dahil noon pa niya ito inaalok kung gusto ba niyang mag-hire sila, pero ngayon lang ito pumayag sa tinagal-tagal ng panahon.
Anong naisipan mo at bigla kang pumayag ngayon? Huwag mong sabihin na itutuloy mo pa rin ang balak mong pagtatrabaho.
Hindi na natapos ni Lance ang sanang sasabihin niya nang magsalita ulit si Chloe. No, I'm staying home. Naisip ko rin na habang tumatagal lumalaki na si Lance. Kailangan ko ng tagahalili lalo na kapag umiral ng kakulitan niya. At napansin ko rin na nag-umpisa na siyang makurious sa paligid niya. Sabi ni Chloe na ikinahinga ng maluwag ni Lance.
Good decision, love. At least you will have more time to take care of yourself. At hindi ka na rin mawawalan ng oras sa aming mag-ama.
Natutuwang sabi ni Lance sabay tap niya ng ilong nito. Katatapos lang maligo ni Chloe at saktong kakalabas niya lang ng banyo nang maabutan niya si Lance na may kausap sa cellphone habang nakatayo sa may balcony. Papalapit na sana siya sa kinaroroonan nito nang biglang humarap si Lance at kaagad na nagpaalam sa kausap. Sabay ibinulsa niya ang hawak na cellphone. Sinong kausap mo? Nagdududang tanong ni Chloe at hindi nakaligtas sa mga mata niya ang tila sunod-sunod na pagtikhim ni Lance. No one. Tipid na sagot ni Lance. Talaga? Sarkastikong sabi ni Chloe.
Pinagdududahan mo na naman ba ako, Chloe?
Tanong din ni Lance na ikinasalubong ng kilay ni Chloe. Bakit ibinaba mo kaagad ang tawag nung makita mo kong nasa likuran mo? Sabay nagpaalam ka rin agad sa kausap mo. Panghuhuli ni Chloe sa asawa.
Love, alangan naman nandiyan ka na sa harapan ko, hindi pa kita pansinin.
Kunot noong sagot ni Lance. Ang pagiging selosa ni Chloe ang madalas nilang pinag-aawayan, lalo na pag may ibang kausap na babae si Lance. Babae ba yan o lalaki? May pagdududa pa ring tanong ni Chloe, sabay napakamot na lang sa ulo si Lance.
Agency ang kausap ko kanina dahil ngayon ang dating ng nanny na kinuha ko para kay Liam.
Naiiling na sagot ni Lance. Nakahinga naman ng maluwag si Chloe dahil ang akala niya ay babae ang kausap ng kanyang asawa. Hanggang ngayon ay hindi pa rin niya maialis ang pagiging selosa niya kahit anong pigil niya sa sarili. Mabuti naman. Ang akala ko kasi hindi na naituloy ni Chloe ang kanyang sasabihin nang putulin siya ni Lance.
Chloe, yung pagiging selosa mo, pwede bang pakilugar mo? Hindi na nakakatuwa sa totoo lang. Pati trabaho ko naaapektuhan na dahil sa pag-overthink mo. Natural lang naman makausap akong mga babae dahil hindi naman all boys ang lugar na ginagalawan ko.
Angil ni Lance na ikinatigil ni Chloe.
Lance, tanging pangalan na lang ng kanyang asawang nabanggit ni Chloe dahil iniisip niya na baka nasasakal na ito sa kanya.
Nakakasawa rin kasi. Palagi ka na lang ganyan. Kada kibot ko, selos ka kaagad. Baka itong nanny na kinuha ko ay kinalaunan pagselosan mo rin.
Dismayadong sabi ni Lance na mas lalong nakapagpatigil kay Chloe. Hindi siya makasagot kay Lance dahil alam niya sa kanyang sarili na siya itong may mali. Akmang magsasalita na sana siya nang mapalingon sila sa pinto ng kanilang silid nang may biglang kumatok mula sa labas. Kaya naglakad si Lance patungo sa pintuan para pagbuksan kung sino ang kumakatok. At sakto pagbukas niya ay bumungad sa kanya si Yaya Ising, ang nag-iisa nilang katulong sa bahay.
Oh, Yaya Ising, bakit?
Bungad ni Lance.
Sir, may tao po sa labas ng gate. Siya raw po yung ipinadala ng agency nila para maging nanny ni Liam.
Imporma ni Yaya Ising kay Lance.
Sige po, Yaya Ising. Papasukin niyo na siya at makikisabi maghintay siya sandali sa living room. Sabay na kaming bababa ni Chloe.
Utos ni Lance, sabay tumango lang ito at tumalikod na. Isinara ni Lance ang pinto at muli niyang binalingan ang asawang tahimik na nakaupo sa ibabaw ng kanilang kama. Nilapitan niya ito sabay niyakap niya ng mahigpit at hinalikan sa noo para aluin. Hindi si Lance ang tipo ng lalaking pinatatagal ang problema sa kanilang relasyon.
Love, alam mo noon pa man kung gaano kita kamahal. At araw-araw ko sa'yo pinakikita yon. Hindi ka na nga dapat nagseselos dahil halos nasa iyo na ang lahat ng magagandang mga katangian ng isang babaeng perpekto. Pero nagpapakain ka pa rin sa negatibo mong pag-iisip, which is hindi na tama.
Sabi ni Lance. Humugot muna ng malalim si Chloe bago niya sagutin ang sinabi ng asawang si Lance. Pakiramdam ko kasi, Lance, ay may aagaw sa'yo mula sa akin pagdating ng panahon. Pag-amin ni Chloe.
Huwag mong isipin yan. Dahil sa'yo lang ako at akin ka lang. Kung talagang may tiwala ka sa akin, hindi ka mag-iisip ng ganyan.
Sabi ni Lance gamit ang malalim niyang boses. Dumako ang tingin ni Lance sa mapupulang labi ng kanyang asawa. Kaya naman mabilis niya itong sinunggaban ng nagbabagang halik. At gumanti rin si Chloe sa halik ni Lance. Kaya naman naging mas malalim pa ang kanilang mainit na halikan nang maagap siyang pinigilan ni Chloe. Lance, may naghihintay sa atin sa baba. Paalala ni Chloe na ikinahinto ni Lance.
I forgot. Ikaw kasi, hindi ko napigilan. Ituloy na lang natin mamaya kapag wala ng istorbo.
Pabulong na sabi ni Lance habang nakapatong pa rin sa ibabaw ng asawa.
Panay kakalokohan. Tumayo ka na dyan at mag-aayos na ako. Susunod na lang ako sa'yo sa baba. Utos ni Chloe at kaagad namang sinunod ni Lance.
Sige, sumunod ka na lang.
Sabi ni Lance sabay hinalikan niyang muli ang asawa at naglakad na ito patungo sa pinto at lumabas na. Pababa na ng hagdanan si Lance nang maabutan niya si Yaya Ising nakausap ang nakatalikod na babae habang nakaupo sila sa sofa ng living room. Kaagad din naman siyang namataan ni Yaya Ising at nang makita niyang papalapit na siya sa kinaroroonan nila ay mabilis siyang tumayo at ganun din ang babae. Nagulat si Lance nang tuluyang humarap sa kanyang babae. Pero hindi niya inaasahang halos kasing edad lang pala ng asawa niyang magiging nanny ng anak nila. Pero ang mas nakaagaw ng pansin niya ay ang maganda nitong muka. Naupo si Lance sa isang bakanteng solo sofa. Sabay dumako ang tingin niya kay Yaya Ising na naghihintay lang ng utos niya.
Yaya, bring me a cup of coffee at sa kanya ay juice na lang. Baka hindi siya nagkakape.
Utos ni Lance kay Yaya Ising.
Eh, sige po, sir.
Sagot ni Yaya Ising. Sabay umalis na ito sa harapan nila at muling binalingan ni Lance ang babae.
Maupo ka.
Utos naman ni Lance sa babae at kaagad siyang sinunod nito at muling naupo. Napansin ni Lance na tila kinakabahan nito dahil panay ang pagyugyug nito ng binti. Kaya naman binigyan niya ito ng isang banayad na ngiti para wag siyang matense sa kanyang presensya. Lihim namang nagulat ang babae nang nginitian siya ni Lance.
Sigurado ka bang ikaw ang ipinadala ng agency para maging nanny ng anak ko?
Nagdududang tanong ni Lance dahil ang inaasahan niyang nanny ni Liam ay yung may edad na, hindi yung ganito kaganda at kabata. Nang mahalata ng babae ang pagdududa sa boses ni Lance ay iniabot niya rito ang hawak niyang folder na naglalaman ng credentials niya at kinuha naman ni Lance ang folder. Kung may duda po kayo sa akin, pwede niyo pong i-check ang background ko. Suhestyon ng babae kay Lance. Tiningnan ni Lance ang nilalaman ng folder nito at napag-alaman niya na siya pala talaga si Amanda Tuason from Legal Serve Agency.
Hindi nila nasabi sa akin na ang bata mo pa pala. Halos kasing edad ka lang ng asawa ko.
Namamanghang sabi ni Lance. Ilang taon na po ang asawa niyo? Curious na tanong ni Amanda kay Lance. Hindi niya alam kung bakit gusto niyang alamin.
She's 25.
Tipid na sagot ni Lance habang patuloy pa rin binabasa ang laman ng folder. Tumango-tango na lang si Amanda habang lihim niyang pinagmamasdan ang gwapong mukha ni Lance. Napapaisip siya kung gaano rin kaya kaganda ang asawang tinutukoy nito. Imposibleng mag-asawa ito ng hindi niya ka-level. Nagkamali lang po sila ng pagbanggit sa inyo ng edad ko, kaya ang akala niyo po ay matanda ang darating. Paliwanag ni Amanda.
I see. So, graduate ka pala ng college sa kursong Hotel and Management. Bakit mo naisipang maging tagapag-alaga ng bata?
Tanong ni Lance at hindi sinasadyang nagtama ang mga mata nila. Sakto namang dating ni Yaya Ising at maingat niyang inilagay sa center table ang kape at juice. Sabay umalis din naman kaagad.
Mahilig po kasi ako sa bata, sir. Kaya po ito ang trabahong napili ko ngayon. Pero dati po ako naging hotel manager sa Lux Hotel. May 3 years din po akong nagtrabaho doon. Tapat na sagot ni Amanda.
Lux Hotel? I'm the owner of that place. So, bakit hindi kita namukaan kung talagang sa hotel kita nagtrabaho?
Nagtatakang tanong ni Lance. Hindi ko rin po alam, sir. Baka hindi nyo lang po ako na-recognize dahil sa dami na rin po ng naging manager doon. Sagot ni Amanda.
Siguro nga. At isa pa, ang kapatid ko nga palang si Gio nag-handle ng hotel na yon. Kaya bilang na bilang ko sa mga daliri ko kung ilang beses na ba ako nagpunta sa sarili kong hotel.
Napagtantong sabi ni Lance. Hindi nila namalayan ang papalapit na figura ni Chloe dahil abala sila sa pag-uusap at halos sabay silang napalingon nang bigla itong magsalita mula sa likuran ni Lance. Love, siya na ba yung magiging nanny ni Liam? Malumanay ang boses na tanong ni Chloe kay Lance nang tuluyan na siyang makalapit. Ganun na lang ang pagkamangha ni Amanda nang makita niya ang ina ng batang kanyang aalagaan. Para pala itong Diyos ang bumaba sa lupa. Pakiramdam tuloy ni Amanda wala siyang binatbat sa gandang taglay nito. Yung tipong mahihiya ka talagang lumapit at tumabi. Ano kaya ang binabalak ni Amanda? Pag-aalaga o pang-aagaw?